Ngayon, mga besh, medyo sobrang init na. Napakatirik na ng araw. So dito po kami. O, paakala nyo sa Saudi lang ang merong disyerto. Dito din, meron din, oh. Oh, ayan. May motor pa, no? <laughs> Dami kong mga abubot ngayon.
Mas lalo ako lumaki.
Ganyan lang to. Hindi na siya, hindi nang shaky-shaky siya.
Yay! Nalipay wala.
Kundi sa yung ito ating tatalakayin kung paano natin
Yes, besh, magandang araw sa inyong lahat. Ito naman yung Kuya Jules, ang Pinoy Saudi expat. Ito ngayon, besh. Payong-payong tayo ngayon, besh. Kaya nga, no? <laughs> Bakit? Mainit. So, dito ako ngayon sa dati naming tinitirahan. Ito po yun. Diyan po banda. Yan, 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 yan. Babaw na yan. Maraming mga puno. Naging gubat na. Diyan kami dati nakatira. Ito po ang ano namin, area namin. So ngayon, besh, pupunta ako ngayon sa aking pinsan. Doon sa may ano, kabilang barangay. So maglalakad tayo ng malayo. Nagpapayong tayo kasi minsan uulan at minsan ano din siya, mainit. So payong tayo ngayon. Magpayong-payong. Oh, pag ganito lang tayo, besh, ha, kasi medyo ano siya. Yan siya, besh. So, samahan niyo ako ngayong araw na to na pumunta, bibisitahin natin yung ano natin, yung pinsan natin sa kabilang barangay. Siya ang ano, anak sa panganay nila mama. So matagal na tayong nakauwi dito, hindi pa tayo nakabisita dito. Wala tayong dala. <laughs> Naubos yung pasalubong natin, besh, no? Kaya nga. So, sana dumating na yung bagahe natin para madalhan natin kasi meron akong ibibigay sa kanya doon, nandoon, ang para sa kanya. So, shout out sa LBC, no? Kailan darating yung bagahe namin? Parang matagal-tagal na din yun. Halos 3 buwan na yun. So, ito po yung ano namin. Diyan po. Yan po, yan. Ito pong area namin yan, oh. Ngayon, besh, medyo ano na tayo. Maiitim na tayo ngayon. <laughs> Oo, gusto ko din umitim. Yung ano ba, yung kulay Pinoy talaga na kayo manggi. <laughs> Kayo manggi. Tapos dito, yung mga besh, oh. Yan, maraming mga kabahayan dyan, besh. Dyan kami din. Meron kaming ano dyan, meron kaming dati, nag ano din kami, nagfa-farm kami. May maisan kami dyan dati.
So ito yung ano namin hanggang dyan may kawayan na yan. Dyan ang area namin. Papunta dito sa may bundok. Yan, bundok na yan dyan. Oh, basta dyan. Bala na kayo. May nauna na ako ang vlog dyan. May nauna na akong na ano. Ano na lang natin. Basta ngayon, ang video nito for my cousin. No? Puntahan natin dito. So, see you later. Bye-bye! So ngayon mga besh, medyo sobrang init na. Napakatirik na ng araw. So dito po kami. O, paakala nyo sa Saudi lang ang merong disyerto. Dito din meron din. Oh, tingnan mo. Ano siya? Napakalawak ng area. Pero walang mga masyadong puno ng kahoy. Yan dyan. Punta doon. So ano lang ang bahay. Napaka layo. Ay, naka yan. O diba? May maisan pala yan. Diyan. So dati may nag-iisang ano dito bahay na remember ko yung na isa sa mga close family friend namin na lagi naming inanuhan dito, pinapasyalan kahit anong <laughs> araw. Wala na sila dito, baka lumipat na doon, oh, sa may maraming maraming bahay. Ganyan. May kambing pa, oh, mainit pa na mga yung kambing. Oy, di Manila pinaanuhan. So may baka pa. Hala, gala tayo dito. Tingnan tong baka. Oh, yeah. <laughs> Baka. Hello, Besh. Pahinga muna tayo, Besh, kasi oh, ang init. Tingnan mong init. Napakainit yan. Oh. <laughs> May puno ng kawayan dito. Tayo muna magpahinga muna tayo dito at magpalamig. Grabe na, nangitim na ako dito, Besh. Tapos tingnan mo, may mga bungot. <laughs> May mustas na tayo, may mga bigote. <laughs> Oo, ganyan lang. Pakalamig, no? Malamig ang puno ng ano. Malamig ang puno ng ano, ng kawayan. Medyo malayo pa yung ano natin dito mga beshi. Kasi malayo naman talaga yung bahay nila. Tingnan mo yung bahay namin dito, besh. Oh, ang layo niyan. Oo. Yan. Malayo na yung lalakad natin. Tapos, balak pa kong mga besh, pumunta niyang bukid na yan, oh. Yon, dyan banda. Kasi meron din tayong mga kakilala, kaibigan dyan. Puntahan natin. So, dito muna tayo, oh. Nag-iisang puno ng kawayan dito. <laughs> Nauhaw na ako. Ewan ko kung saan ako pwede makainom at wala akong dalang tubig. Wala akong baong tubig.
Sige na, bye-bye. See you next destination. Next 1 kilometer. Tama ba? Next 1 kilometer? I don't know. Basta, medyo mahangin dito, besh. Oh. Sarap. Ang lamig ng hangin. Babasa na yung ano ko, damit. Hindi din ako nakadala ng extra t-shirt natin. So, tiis tayo nito. Ano nang kuan natin, no? Pinagpawisan talaga ko. Sina, bye-bye. Ayan, besh. Napakalinis, no? Sana yung daanan dito. <laughs> Shout out sa mga lalabs natin, mga <laughs> ano no, mga local officials. Sana maganda na tong daanan dito. Gana kaya tingnan dito, oh, kahit walang mga puno ng kahoy, pero ang linis, no? Pag ganyan lang ang hitsura, papunta doon. Na, akala nyo nasa New Zealand na kayo. Hindi, wala. So, <laughs> sa Pilipinas lang to. So ngayon, besh, dito na tayo sa may bandang itaas. Oo, dyan po. Yan po ang sa amin, nasa ano na, natabunan ng ano, ng kawayan. Pero nung mga kabataan ko, dyan kami, gala dyan banda, gala, papunta dito, doon, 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 sa may bandang ibabaw. Dyan, gala doon. O, di ba? Ang ganda, no? Akala niyo nasa New Zealand kayo. <laughs> Kasi wala pa puno. Tapos pupunta doon, doon. Kaso lang, ang kalsada. <laughs> Akala niyo nasa New Zealand kayo. Nasa ano kayo? <laughs> Budol kayo, no? Tingnan mo, kalsada ng New Zealand. Baka hindi na ano ng government nila dito, doon. Baka hindi nila na, ano sa tawag ana? Wala, hindi na ayos. <laughs> Nasira. Oh, ang ganda kaya, no? Tingnan, no? Yan, oh. Yan. So, paano na yan? Tapos dyan, greenfield tayo ngayon. Tapos doon, dyan banda, ang lawak ng palayan dyan. Oh, yan. Ang lawak ng palayan dyan. Oo. Dyan. Yung mga kabahay-bahayan dyan, dyan tayo lumalaki. Kasi, <laughs> dyan man yung ano natin dati. Meron kaming maisan dyan dati. Tapos, dati ang liit, ilang bahay lang yan dyan. So, mga tatlo or, oh, ganun lang. Tatlo, apat, ganun lang sila. Ngayon, dumarami na sila dyan. Ganyan talaga, pagdating ng panahon, pag tumanda na ang panahon, ganyan talaga, dumarami, no? So, yan lang.
Dito kami mag anong mga panggatong, dito kami dadaan. Minsan naabot pa kami yung ano dyan, oh yan, yung bukid na yan, yan. Abot pa kami ng panguha ng panggatong. Kasi wala talaga yung panggatong dito. Saan kayo makakuha ng panggatong dyan, oh? Konti lang, di ba? At saka may mga pagmamay-ari na yung mga puno na yan. So hindi natin yan pwedeng galawin. So maghanap tayo ng ano, maraming ano, parang gubat na siya. May motor pa doon, besh, oh. Nasa, oh, yan. May motor pa, no? <laughs> Diyos ko, maribar. So, yan siya dyan. Papunta doon. Medyo nasa kabilang barangay na yun siya. Tapos doon, sa kabila, ano na yun siya. Barangay Santo Niño. Ang sa amin is Barangay Libertad. Papunta dito. So, malapit na yung sa motor. Yung sa motor. <laughs> Ano kayang karga niya, no? Anuhin natin kung anong karga niya. Tanungin natin kung anong karga niya. Medyo, ano siya. Ganyan ang transpo. <laughs> Ganyan ang transpo dito. Ano dyan? Ay, may ano pala dito, oh. Ay, may nagquarry pala dito. Ate, walang quarry dito, ah. So, dito may nag-ano na pala dito, oh. Iba na siguro may-ari nito. Kilala ko may-ari dito dati, eh. Saan na kaya sila nag-ano, nakatira? Parang manukan naman na to dito, oh. Tingnan natin, be. Manukan na. Oo. Tapos doon, dyan, San Miguel na yan dyan, oh, mga beshi. San Miguel na yan dyan. Yan, dyan. So mamaya, maganda din ang view dyan mamaya. Basta tapusin niyo lang video na to. Napakaganda ng view dyan. Oo. Wala masyadong kahoy pero maganda siya. Yung sa unahan may niyugan na yan dyan banda. Oh, parang Easter na yan siya banda dyan. Dyan, oh. Yan. Niyog yan dyan doon. Ang ingay na ng ano, ang ingay na ng ibon, no. Punta doon. Hanggang dito. Punta dito. Yan. So, dati mga besh, kami dito, every weekend, dito kami kukuha ng mga panggatong dyan. Marami mga kahoy dati dyan. So, at saka dito, talagang inano namin ng ano namin yung papa namin dati, inanuhan namin ng karabaw. Binabalsa namin yun. Oo, tapos iba yung sa balsahan, iba din yung ano namin, pinapasan.
Yung kasama namin yung mama namin, yung hindi pa na-stroke yung mama namin. Dito kami maghanap ng mga panggatong namin. Kasi ang hirap kaya. So, walang pambili ng gas, kaya panggatong na lang, maghanap na lang ng kahoy. Hanggang ngayon, kahoy pa rin ang ginagamit namin. Mas masarap yung luto sa kahoy. Yan oh mga besh. Yan. Dito kalsada talaga to dito. Matagal na tong kalsada na to. Bata pa kami. Kalsada na to dito. So ayan siya. Masarap ang ano ng sa kahoy. Diyan yung mga ano na yan. Diyan kami mag-ano kami. Ang gawin namin dati is ano siya, ipunin lang namin dyan hanggang sa dumadami na. Pag marami na, magdala na kami ng kalabaw. At saka may balsa na. Pa ano na namin, balsa na namin ng kalabaw. Saka mga besh, ito din, isa mga na alala ko. Habang dito pa tayo, ano siya, yung ang pang-atip ng bahay namin. Kasi wala kaming pambili ng yero. So dito, ano pa yan dito? Yung kugon. Marami yung kugon dyan dati. Ito, itong bakante na to, kugon to dito. Dyan kami mag-ano kami ng mga kugon. Yan, itong bakante na to, kugon yan dati. Ngayon wala na. So, yan na, pang-atip na namin ng bahay. Mas maganda pa yung iatip ng kugon kasi malamig. Promise, malamig siya. Yung yero, kailangan mo pa ng kisame. Kung sa Bisaya pa, kailangan mo ng alkuba para lumamig yung loob ng bahay nyo. Oh, pero pag kugon, hindi na kailangan. So medyo nag-ano siya, shaky ng ating ano, saglit lang. Hello mga besh, talagang ano no, talagang uhaw na uhaw talaga ako ngayon. So maghanap tayong makaano tayo ng tubig.